Marang at durian. 150 at saka 250, no, ang kilo? Wow.
Ay, 160 na yata. Ay, magkano kilo nito? 260? Ay, 160?
Oo, nagulat ako to.
Ay, 160 na, madam.
Oh, 160. Pero ang durian is, Oh, mura pala, no?
250. 250 kilo.
Saan yan yung Davao?
Davao. Maraming bumili sa amin ng madam kanina.
Ang mura naman kasi ang alam ko 500 ng ano.
Marami ang kanina. Kaya mas mura pa rito eh.
Oo, 300 sa ano eh, sa grocery, yung naka-tupper ano lang, styrofoam.
Sabihin pa. Oo, mas mura pa sa amin, di ba, buo pa.
Oo, 300 nga bilhin ng kaibigan ko. Sige, mag-ikot muna tayo at hindi naman <laughs> hanggang tingin na lang muna tayo dahil pupuntahan natin si Excelente. Wala nang pila. Kanina, ang daming pila niyan. Titingnan natin yung kailangan ko. Scrap. Scrap, tingnan lang natin. Okay, kaya, nasa kaya yun? Kuya, nasan ba yung ano? Pwede ba pumasok? Pwede, oh, pwede pa ba <laughs> mag-video? Okay lang. Oh, eto na tayo sa Excelente. Asan na kaya yun? Sinasabi mo, ayun, sliced cooked ham. Iba talaga pagka, oh, ito na, bone-in ham. Ayan! Ito yung paborito natin. Magkano kilo? 505 per kilo. Kung may gulay talagang, since bata ako, ito talaga yung binibili namin. Okay lang ba sa vlog ko? <laughs> Ang mga beautiful na mga girls natin. Hello po. Say hello. Hanggang at least na-picturean ko kayo ngayon kasi last year sarado. <laughs> Bawal ba? Si Kuya bawal daw eh. Baka pila ako dati. Bawal daw pero nag-hi sila. Thank you ah. Yung scrap kaya na sinasabi ng sister ko. <laughs> Lalaki. Saan kaya yung scrap? Pang-scrap lang tayo eh. Nasaan yung scrap, miss? Magkano kilo? Ay, yun pala yun. Ayun pala si scrap. Kahit scrap lang, basta masarap naman talaga. 1/4 kilos, 410. Wala pala ako niyan. Hanggang bukas ba? Bukas kayo? Hanggang anong oras kayo bukas? Oo. <laughs> Hindi daw siya kasi. Pero may scrap ko yan bukas, di ba? <laughs> Ah, hanggang 6 kayo, di ba? Yeah. Ayan ang mga presyuhan ngayon, pineapple ham. Pero syempre, ang walang kamatayang scrap dahil scrap pa lang. Para ka na ako tumikim ng buong, buong ham, yung bone in. Which is 5,000 daw per kilo. Ay, 500 yata? 500 nga ba? Well, anyway, nakita natin ang mga magagandang dalaga ng Excelente. Wow, ang gaganda talaga, di ba?
Apo, shout out daw si Kuya. Shout out sino, Kuya? <laughs> Ganun lang. May shout out bang ganun? Hello. Wala na si Kuya yung nag-guard dyan yung matanda. Ay, wala na.
Ay, dyan na, dyan na.
Ah, kasi last year nakakita ko siya. Ang gabi na ako nakarating. <laughs> O, sige na. Mamaya naman tayo pupunta dito ulit. Tingnan natin kung marami pa ang pipila. Hanggang ano oras ba to?
7 na po, pasarado na po.
Sasara na talaga kayo? Ay, bukas.
Bukas pa kami.
Ano oras?
7:20.
7:20 ng morning? Start na kayo hanggang 7 ng gabi. Ah, okay. Makakahabol pa tayo. Pero syempre, ang pinakamasarap dyan ay yung scrap. Scrap pa lang, ulam na, di ba? At hanapin natin si Kuya. Ito yung organic na. Nanay, di ba ito yung organic na, magkano po yun? Isang plastic?
180.
O, 180. Ito paborito ni Joy na binibili. Anyway, since ayaw naman tayong pansinin ni Lola, medyo pigil ang kanyang ano at ayaw niyang makita siguro sa vlog. Kaya, wag na lang natin siyang isali. Dito nga pala sa Kim Chong Chin, 18. Yan yung Hopia Factory. Sarado na siya ngayon. Pero, ang pila ng mga mamimili ng Excelente Ham ay pagmula pa doon sa dulo, papunta dyan. Ayan pala yung Excelente Ham. Excelente Cook Ham. O, diba? Last year hindi natin siya na-vlog kasi hindi na natin nakita kung sino ang mga nandito. Dito lang tayo nakapag-vlog last year. Pwede po bang pumasok? Bawal? Shout out na lang sa mga kuya dyan. Kasi dito lang tayo nakapunta last year dahil sarado na. At bawal. Bawal pumasok. Pero ito yung factory talaga nila. So, this is it, Pansit. Doon na tayo pumunta sa SM. At doon na nga pala sa panahong ito, 24 ng gabi, ay 23 ng gabi, nag-aano na sila, nagpre-prepare ng mga mamimili dito para sa mga prutas. Namimili sila sa storage ng Divisoria kung saan bultuhan ang bilihan ng mga prutas. Kaya nandun sa may tapat ng SM yung kaibigan ko, kung saan doon ang kanyang pwesto na nung araw, nakikitinda rin ako sa kanya, mahango rin kami. Mahango rin kami. Naranasan ko rin magtinda dito ng 24 ng araw. Buong maghapon ka magtitinda. So, tara let's tayo ay dumiretso. Pasensya na at wala akong stabilizer. Ito nga pala ang Central Quiapo, Philchi Fire Brigade. Diyan, ang tapat ng Ito nga pala yung mga biyaheng Pandacan. Meron pa rin pala yung mga bus dito Pandacan. Nung araw, ang liit lang ng mga bus noon. Kailan ba yung nung araw na yun? Elementary lang pala ako noon. Eh ngayon, ang mga bus na nga dito malalaki na. Matataas. Huwag na tayong... Ito ang masarap na mani. Masarap naman dito kasi nilalaga pa nila yan. Halo-halo. Tsaka mura. Mura yan. Oh, madilim na. Mag-7 pa lang. Madilim na. At tara, let's. Bukas ang ganap dito, tiyak, puro mga nasa kalye na mga nagtitinda ng mga prutas. Hindi na tayo didiretso doon dahil maingay. At tiyak, tayo ay makaka-copyright because of the sounds. So until here, ito ang bagong fried chicken, Taiwan famous fried chicken. So, kung namimiss ko na nga ang Taiwan, pwede naman pala ako dito kumain. Kamura naman pala. Eh, Taiwan noodles. So, this is your Tita Amelia signing up. I'll see you again next video. Bye, everyone. <laughs>